Mga kaisan, nagpatubig po tayo ng ano, ng palayan. Sayang ang niyog na nadaanan ko pong ari, oh. Naluoy po siguro, nalaglag, oh. Yan mga kaisan, dun po nakikita yung ano, yung tigbi na kinakain po sa ibang bansa mga kainsan. Tapos sinearch ko din, marami din pong Pilipino ang kumakain nito. Pero hindi ko pa po ito nasubukan kainin. Ang ginagawa lang namin dito nung araw, kwintas. Pero ito po ay ipinapalit nila sa pangsaing sa ibang bansa. Pag po taggutom, lalo nung sa Vietnam po, nung Vietnam War, kinakain po nila. Ay pero, yung po pala ay tumutubo dito sa ating lugar. Pagkadami po. Ari, kung tawagin po ay tigbi sa amin. Ay siguro po ito ginawa na din ninyong kwintas. At saka yung ano. Ari po, kinakain at binabaak. Ate pong lalasahan. Aba eh, pag po magkakaigi, pagkakadami po dito sa amin. Pamalit sa ano po, sa ginagawa pamalit sa palay nung araw. Ito ang isinasaing, binabaak po.
Ay, nagkalat po dito sa amin. Yan ang swerte talaga natin. Yan ang swerte sa Pilipinas. Kwartang linaw na ito, mga kainsan. Aba, <laughs> sinasabi ko sa inyo. Yan. Oh. Ay, itong ito. Ari. Comment kayo, mga kainsan, kung nalaro ninyo ito ng bata. Ito po yung ginagawang ano ah. Rosary, rosary. Nung kami mga bata at tapos po ay ikinukwintas. Yan. Ah, wait talagang pagkakapal. Oh, yan, naay pa. Ako po kukuha ng pananim. At ang gagawin po natin, mga kainsan, magtatanim po sa tayo sa baybay tabi ng mini lake. Ay pa oh, yan, ang mga binhi. Oh, kung tawagin po sa amin ito'y tigbi. Ay akin titimusan kung anong lasa. Baka nga mamaya masarap. Aba. Oh, ay pagkakapal. Ay, naay pa pala sa ilaya. Oh. Aba. Patilain. Ah, ang gandang mamingwit din ni mamayang gabi, oh. Yan, mga kainsan, oh. Ay, pagkakakapal. Oh, ah. Ay, pinaparong ka lang sa kalabaw. Maigi pagkakainin ito, pagkadami, oh. Ah, ay harbisin ah. Para po bang trigo? Yan, naay pa. Ay, pagkakapal. Ay, sino pong gusto ng binhi? Ano po sa totoo lang sa amin po ay damo. Pero ito, dapat babaakin natin ito, mga kainsan. Ito, ang kinakain nila, yung gantong brown na. Ito po iba't iba ang kulay ay, kaya ito ginagawang kwintas. Merong kulang tamo. May kulay puti. May kulay black. Meron namang kulay brown. Oh, naglalight na kulay brown yan. Kaya ito yung ginagawang kwintas. Ito po yung lampasan ang dulo. Tigbihang tigbihan nga pala. Ang itinataba, tatabasin na po yan. Oh. Dini sa kabilang ari, sa may manggahan. Ayan. Napabagaok na. Napabulusok na tayo.
Ay, naay po, oh, pagkadami pang binhi. Tamo ka nga naman, ano. Pero dati, ay ang mga taga-ibang bansa daw ang nag-aaral sa atin kung paano magtanim ng palay. Ay ngayon tayo, ano, tayo na ang, kumbaga na nga, tayong Pilipinas daw ang nagturo sa ibang bansa para magtanim ng palay. Pero ngayon, tayo na ang ano, sinusuplayan. Ay wala ay. Ay, naku po. Pawala pawala na ang nagsasaka. Are, oh. Are ang maganda. May brown, may green, tapos puti. Nasa bulsa ko po yung iba ay. Yan. Yan ho. Ah, kahit isang sako. Dini po kay tatay. Pagkakapal, oh. Hanggang labak po ay, oh. Naay pa, oh. Yan, nari pa. Yung iba nga daw po itinabas na ni tatay doon sa kalabak-labakan. Pagkadaming binhi. Para po ba siyang mais? Ay, walang pinagkaiba sa mais po. Ito po ang pinakang binhi niya mga kainsan. Ito. Kukuha tayo ng kaunti. Oh, yan. Parang mais ano. Pagkadami uli sa susunod. Oh. Yan. Yan naman po ay pagkain ng kalabaw at saka kabayo dito sa amin. Yan, harbisin na ito. Yung po mga buto niya ay nanlaglag na. Kinain niya po na halos lahat. Oh. Comment kayo mga kainsan kung ano tawag sa inyong lugar. Yan mga kainsan, kinuha po natin ating pong titikman. Maigi po yung natitikman. Ay talagang kinakain po. Kita ko yung talagang kinakain.
Ito, walang ano. Tulyapis yung nakuha natin. Yun, mga kainsan, no. Ayan po, para din po palang palay. Dumi ng ating kuko. Ah! Lasang malagkit, mga kainsan. Malagkit. Lasang malagkit na palay. Ayan, ang sarap pala. Yung po palang itim ang kukuhanin ninyo. Yung itim po. Lasang malagkit na palay, yung ano, pinukyutan. Kaya lang itatalipan din ng balat para po bang ano. Yun oh, ito oh. Ang kulay put, ang puti, ang loob po niya ay kulay puti, pero yung balat ay brown. Ayan oh. Yeah. Walang pinagkaiba nga sa palay, mga kainsan. Yeah. Para daw bang mga kainsan, para daw paraiso itong aming lugar. Ano nga kaya? Maganda nga kaya? Ay kami taay sawa na ah. Kumbaga po ba'y araw-araw namin nakikita po ba? Pero ito po ay na-appreciate ko lang ay nung ako'y nasa abroad. Dati po hindi. Gawa nandito po kami lumaki ay. Ang lasa niya, mga kainsan, parang pinukyutan na malagkit. Ngay, sarap. Ayos nga pala. Ah, pwede rin po pala yung kulay puti oh. Pwede rin po, yung po palang kulay puti, harvestin na rin. Alam mo ka nga naman.
Abay, sa ibang bansa po talaga itinatanim. Nagsisilbi nilang pagkain din sa mga ano, magsasaka doon. Panalo. Masarap, <laughs> naigihan ako ay. Kinakain po talaga siya. Ah, ah. Husay. Yon. Panalo. Nag-harvest po tayo. Atin pong ipapalando sa baybay tabi ng mini lake. Maganda rin po. Ayos din po ay. Ay, talagang masarap kutkutin. Hanggang doon sa kaila-ilayahan, harbisin na po. Aba. Hindi pati abyarin. Walang abuno, ang tigas ng balat ay. Hindi po siya asikasuhin. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Di ni po pala pagkadami-daming ganar eh. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Brownie, hello daw muna. Brownie, hindi ka pa rin nakilala. Brownie, dali ka. Uy, puguso. Yan. May pampala na po tayo. Yan po ay natubo ay sa mga baybay ano po. Baybay tabi ng... Oh, malapit sa tubig yan. Bahala na po siyang tumubo diyan.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.